Hello po mga kamamis, magandang umaga po uli. Magluluto po ako ng pananghalian, gulay namin. Nakakita po ako ng gagayahin eh sa highway nung ako ay kumain. Ang gugulayin ko ngayon ho ay pakbet, parang napakasarap. Titingnan ko ho kung makukuha ko yung luto na nakita ko sa highway. Dumating na ho ang aking asawa, pinabilin ko rin ho ng rekado. Iyan po ang mga sariwang gulay na naipabili ko. Kompleto ho yan sa pakbetin ng mga Ilocano. Yan po, o, pinakikita ko po sa inyo. Ako po, naglalagay po ako ng repolyo sa pakbet. Di ko po alam sa iba. O ayan, tumitila-tilaok pa yung tilapia. O syempre, ang hindi mawawala, ang aking pagkain ng aso. Syempre, lagi silang meron. At kawawa naman sila kung kami lang ang kakain. Asawa ko ho ang maghihiwa muna dyan. At ako'y may tinutuloy pang gagawin. At ako ang magbibideo sa kanya, siya raw ang maghihiwa. Ayan, pinsahan niyo po sa tolong. May mga ano ho yan, may mga alaga sa loob kaya maraming tinanggal. Sabi ko, hindi ganyan ang paghihiwa. Ipunin muna dyan sa isang gilid, hindi yung isa-isa para matulin ang trabaho. O, di ba mga kamami, tinan nyo. O, di ba bigla niyang binago. Mas mabilis ho kasi dyan pag ganyan ang proseso. Sa kanya alis-alisan muna. Ampalaya na ho yan. O, di ba mas mga kamami, mas madali. O, ang bilis. Bigla na doon, pinalagay ko na yung mga sili. Ayan na po ang okra. Yan po ang mga sangkap ng pakbet ng Ilocano. Hindi ko ho alam sa iba kung ano. Kasi ho ako ganyan magpakbet. Gusto ko iba-iba. May bataw akong nilagay. Ayan mga kamami, bataw yan. Malambot yan. Masarap yan. Masarap sa pakbitin yan. O, di ba? O, palang. Ayan, babalatan na rin ng mga patani, mga mami. O, alisin po natin ang mga balat niya kasi ho, hindi matutunaw sa ating mga tiyan yan. Para mas maganda, alisin po natin ang balat at parang plastic po yan. O, eh, pagsama na rin po natin ang kamote. Hindi ko na ho pinakita kung paano balatan niya, kaya ho nangitim kasi wala ho sa tubig. Ayan. Ako po, ayan, naglalagay po ako ng repolyo sa pakbet. Ako lang po yun, hindi ko po alam sa iba kung naglalagay po sila. Kasi ako po, gusto ko lang po ito, iniibabaw ko po yan sa pakbet. O, di ba mga mami, o. Ang ano, onion leaves, maganda ho yan. Masarap, mabango pag nilalagay. Pag panahon po ng sibuyas, naglalagay po ako. Pero pag hindi ho, hindi naman. Kasi umura ang sibuyas ngayon, kaya sayang naman kung hindi sasamantalahin ang mga ganyan. Di ba ba mga mami, ayan. O pati ano, sibuyas na puti. Puro laging sibuyas na puti ang ginagamit namin kasi ho ngayon, mga mami, napakamura ng sibuyas na puti dito sa amin. O kamatis po, eh medyo mahal po ang kamatis. Kaya po hindi po red ang kamatis ko. Yan po ang mura. Ako naman po ang naghugas niyan mga mami kasi paghiwa-hiwalayin ko na ang mga gulay dyan. Kasi po hindi naman po itong pwedeng sama-sama na ihuhulog lahat kasi baka Malunak ang aking gulay. Ako rin po ang magluluto dyan mga kamami. O, na set, uh, set aside ko na bawat gulay mga mami dyan. Ako naghugas dyan. Asawa ko lang ang ano, gumawa nun. Pati paghuhugas ng isda, ayan siya din. Gusto ko lahat nakaset na bago ako magluto. Mm. Sabi ko sa kanya, gunting ang gamitin mo at baka matibo ka ng tilapia. Kasi nakakamagaho pag nakakatibo ang tinik ng tilapia sa ating mga kamay. Kaya guntingin muna. Ayan. Siyempre, ang hindi mawawala dyan sa akin, ang magic sarap na ilalagay niya na parang asin na rin, pampasarap ng bawat niluluto. Ang magic sarap. O, di ba mga kamami? O, magic sarap yan. Masarap po yan. Kung kayo maglalagay ng asin, eh magic sarap na lang. Ayan. To the fire na tayo mga mami. To the luto-luto na. Ako na ho ang nagluluto dyan mga kamami. Hmm. Siyempre, patak mantika. Ah, ganyan po ang kulay ng mantika ko. Lagi lang ho naman pinagpiprituhan yan. Laging one prito lang yan. Mga kamami, sayang naman kung di ko gagamitin. Mm. To the bagsak-bagsak ko na lahat dyan. Mga sibuyas, mga bawang. O, kasi ako rin na nagbibideo dyan mga kamami eh. Kaya ganyan. O, hindi ko na nakuha na ng tamang uh, pwesto kasi ako na rin na nagbibideo dyan mga kamami. O, di ba? O, sabay-sabay ko na yan ilalagay. O, bawang, sibuyas. Kasi matagal ma mamula ang sibuyas na puti pag hindi isasabay sa bawang. O, ako po pag nagpiprito, pati gulay para hindi ho siya malunak. Kasi ganyan lang po ang pamamaraan ko. Pero yung iba ho, hindi ko alam. Para sa akin lang po. Ayan. Sinasama ko sa pagpiprito para hindi ho malunak at magbago ang kulay ng aking mga gulay, mga kumami. Lagay ko na rin po dyan ng ano, ah, kamatis. Ihuhulog ko na rin po dyan. Ganyan lang naman po ako magluto. Sa pamamaraan ko lang mga kamami. Hindi ko naman ho sinasabi na ganito ang pagluluto. Para sa akin lang po mga kamami ha. Kasi para hindi po magbago ang kulay berde ng gulay ko, pero luto yan. O lagay ko rin uli ang patis. Patis ang nilalagay ko. Eh ayaw kasi dito ang bagong. Pero ako gusto ko ng bagong pag ako lang ang kakain ng gulay. Pasensya na kayo mga mami sa boses ko. Meron akong medyo, medyo sipon-sipon lang ng konti. Pero ayos naman na. O, sabawan ko ng konti. Madali lang po lutuin to mga kamami ang pakbet. Mga ilang minuto lang, hindi nagtatagal ng thirty minutes. Siguro mga fifteen minutes lang, luto na. O, yan ang aking panahog, chicharon. Kasi walang baboy eh. May tinda akong chicharon. Kaya chicharon na lang din ang nilagay ko. Saglit na saglit lang yung pagluluto ko dyan mga mami. Hindi man ako naupo. Tinayuan ko lang. Lagay ko na rin yung pal- ano, bataw to, bataw, bataw. Malambot lang din yung mga kamami eh. Paahon na kasi yung aking gulay. Kaya nilagay ko na. Isusunod ko na rin dyan yung ano, yung, yung repolyo. Kasi madali lang din naman maluto yung repolyo na yan. Konting usok-usok lang kasi pag tinakpan mo na rin sa kalan, may, maluluto na rin dyan mga mami. Sinabay ko na rin yung onion leaves. O, Pinutol ko pa yan mga mamit, medyo mahaba. Aba, eh, nakalimutan putulin ng aking asawa. Ako na rin ang pumutol niya mga onion leaves. Oh. Diba? Takip konti. Oh. Oh, diba? Luto na mga mami. Ganyan lang ang kulay ng gulay ko, hindi magbabago. Pag gano'n ang aking pamamaraan mga mami, kasi ayaw ko ng lunak eh. Gusto ko yung medyo half cook lang sa tingin, pero luto naman yung gulay. Oh. Sunod ko na rin yung ano, yung tilapia. Mm. Di ba mga kamami siya, oh, di ba mainit? Kailangan mainit ang mantika mga mami bago nyo hulog ang tilapia para hindi didikit sa kawali. Oh. Medyo maliit na kawali ho ang nilagay ko mga kamami, kaya dala-dalawa lang. Oh, di ba? Luto na agad. Mm. Lalagay ko uli dyan yung kasunod. Oh. Kailangan patiktikin ng mantika at baka malusaw naman ang ating ano, plato. Mm. Yan na po ang aking tapos na niluto. Gulay plus tilapia ang prito. O paano mga kamami, kakain na rin kami. Paki-like and share na lang ha. See you sa susunod kong vlog. Ayan na, gutom na kami, kakain na kami. Dalawa lang po kami mag-asawa dyan, kaya ayan lang po ang plato. See you! Bye-bye!